Lumaniag. Welcome to my office. Ito yung dati kong opisina kung saan nangangawil ako. So yan ang gamit ko dati, yung nananagwan, mga two years ago. Uh, dito talaga ako nangangawil. Ang spot natin, yung tapat ng isla na yan, lalaot pa tayo. Around uh, twenty meters o siguro mga labindalawa hanggang labintatlong dipa. Yan ang kawilan ko. Pero ngayon, may mga kasama tayo. Ito yung kaibigan ko, si Kuya Ato. Kuya Ato, ano, kamusta ka na?
Ayos lang.
Ito yung, may bahay kasi siya dyan. Ito Kuya Ato, malaki na ba ang bangka natin?
Oo, laki na yan, ayos oo, ayos na yan.
Safe na tayo dyan, no? Sabagay, kahit nasuya lang eh. Kahit malakas ang alon nila, <laughs> wala talaga ako. Ngayon, ah, uh, ready na rin kami ng pamain. Hipon ang pamain natin. Oh, marami-rami na siguro ito. Yan, mga hipon, no? Patay na nga lang. Wala na tayong nabutang uh, hipon sa palengke. Ang buhay, ito lang available. Hanggang tanghali lang siguro. Tama-tama, malakas ang ulan kahapon. At uh, expected namin makakahuli. Siyempre kasama kong tropa, kaya si Richie nagkakamera. Kuya Rocky, ayun. Pangilang ano? Pangilang beses na mangawil sa...
Ba, ngayon lang. For the first time.
<laughs> Anong gamit mo?
Yung uh, biwas.
Ah, may biwas, may ano. May malalaman. Ito mga kasama ko ito ay gusto talagang makahuli ng mga first class na isda, yung grouper, yung lapu-lapu. Marami dyan, Kuya Rocky.
<laughs> Oo.
Marami dyan. Pag sinuwerte tayo, baka may talakitok pa.
Swertihin tayo ngayon. Huwag lang tayo mahihilo.
Ah. <laughs> At emperor fish. Kanina nga pala, dumaan na kami dun sa Generika. Oh, shout out sa Generika. Bumili kami ng <laughs> isang panig na buwan namin.
<laughs> Bonamine.
Sabi ko eh, uminom na sila ng isang tableta, mahirap na baka mamaya eh, hindi ka mapakinabangan sa lahat ka. <laughs> Iba ang hilo ng dagat eh. Iba. Iba talagang ano, uh, pagka tinamaan ka ng hilo, bago ka makarecover, siguro bibilang ka ng oras. Eh kung nagdadawi ka na. Sayang. Kaya, sayang.
Sayang naman ang adventure.
At tutulak na rin tayo. Okay, let's go! Go. Hey! Yung pabigat natin na maliit lang. Pain natin.
Ito eh.
Okay.
Ito eh.
Unang cast. <laughs> Siyam na di pa daw. Ano kaya to? Batuhan? Hmm. Ah, supply. Supply. Supply.
First catch.
Turismo akay ni Sol, Turismo akay ni Sol. Kaya tara na, sumama ka na. Turismo akay ni Sol, Turismo akay ni Sol. Hinding hindi ka na mag-iisa kasi kasama kita.
Tayo'y magsama-sama, bansa natin kay ganda, sariling ating tangkilikin, masasarap na pagkain, kalidad, may respeto, dignidad, kay saya sa damdamin,
Aquarium, oh.
atin ang libutin, pagmamahal sa kapwa, lahat magkaisa. Tayo'y Pinoy! Akay ni Sol Party List! Ang turismo.
Okay. Ubos ang ipon natin.
Turismo akay ni Sol, Turismo akay ni Sol. Kaya tara na, sumama ka na. Turismo akay ni Sol, Turismo akay ni Sol.
Sasabuin natin ito sa mga isda para <laughs> lumapit. Subukan natin.
Hinding hindi ka na mag-iisa kasi kasama kita.
Experiment number one. Kakaunti pa huli natin eh. Lalaglag natin ito. Para pagdating sa ilalim, kung saan kumuha, sasaboy natin.
Kaakay, maglakbay, tara na. Di ka na mag-iisa, kasama mo kami. Ipagmalaki sariling atin.
Ang sariling atin, Ang buong puso may busilak na hangarin.
Turismo akay ni Sol, Turismo akay ni Sol.
Pa yung isang piraso.
Kaya tara na, sumama ka na. Turismo akay ni Sol, Turismo akay ni Sol. Hinding hindi ka na mag-iisa kasi kasama kita. Kaakay, maglakbay, tara na.
Uwi na tayo. Huli natin ito.
Ipagmalaki sariling atin.
Ah. Ah, napuno ba ang cooler? Ayan o.
Halo-halo, assorted na ano. Assorted na mga isda yan. Buhay na buhay, oh. Oh, tawag dyan.
Oo, kung ano to.
Makol.
Ma makol. Oo. Ito, huli ni Karake.
Toko. Ah, butiki. Pwede na. Oh, may lapu-lapu pa tayo.
Meron tayo sa lapu-lapu.
<laughs> Okay. Ayan ang huli natin. Dito sa Lumaniag. Ang spot namin dito sa katabi ng Talim. Yan, Talim Island na yan. Tapos pabalik na kami doon sa Lumaniag. Ano, solve ba? Solve?
Ano, pinsan?
Susuka pero hindi susuko.
<laughs> Lapit na tayo. Barangay Lumaniag, Lian, Batangas. Itong huli natin. Assorted ng mga isda. Uh, may maming, lapu-lapu, merong uh, pang-ihaw. Meron din tayo manipis. Ito, may bala, <laughs> may bigote. Maliliit lang pero masasarap ito. Isdang bato malalasa. Masarap ito na inihaw. Masarap na prito o pangat at sinigang. O, lulutuin natin ito. Salamat sa Diyos, dito tayo nag-adventure. Ito nung favorite spot ko ito. Ever since three years ago, nag, uh, nag-fishing ako dito talaga sa Lumaniag, Lian, Batangas. So ito lang huli. Siguro approximately four kilos. Hindi na masama. Salamat sa Diyos.